So what's up, guys? Nandito ako ngayon, guys, sa naalala ko bigla tong area na to, guys, kasi way back 2014, 2016, 17, guys, 15, 16, dito kami. <laughs> So ang ginagawa namin dito, guys, nangunguha kami ng basura tapos binibinta namin. So dumaan ako dito kasi it's almost like ilang taon na ba? It's almost like 7 years na wala na ako, hindi na ako nakatira sa area na to. Kasi nga dumating na yung family ko, so lumipat kami doon sa west side. So ito yung area kung saan kami namamasura <laughs> ng mga kasama ko dati, no. So ito yun, guys, oh, titingnan nyo, ang dami pang magaganda dito, guys, oh, tingnan mo yung mga Fila na sapatos dito. Oh, meron pang mga Paris na ano. Oh. <laughs> Yan, may underwear pa, may mga sapatos. So dito lang nila dito kasi, guys, tinatapon na lang nila pag hindi na nila gusto or halimbawa pinaalis sila, wala silang ano, so sumusobra yung mga gamit nila. So dito nila nilalagay ang kanilang mga tinatapon na basura. In fact, guys, ang iba dito, guys, mga branded to. Oo, mga branded to, guys. Yung mga ano dito, oh, tingnan mo, oh, meron pang Canadian collection, oh. Collective, whatever. So meron silang mga ano dito, oh, mga mamahaling mga brand yan, oh. Meron pa dito, guys, oh, Eddie Bauer. Oh. May mga sapatos dito. So ito, meron silang ano, oh, tingnan mo, may mga brand pa, oh, Eddie Bauer. Tinatapon lang yan dito, guys, kasi wala na silang iba sigurong paglalagyan. As you can see, ayan oh, meron pang mga Arizona. Yan, so dito lang nila tinatapon. So madalas kasi dito dati, guys, dito ako <laughs> namamasura. Kasi nga dito kami temporary foreign worker. So kulang yung budget namin kasi ang daming babayarin namin. So dito area na to, 3 years, 3 years akong namamasura dito tapos binibinta namin. Oo, hindi namin ikinahihiya kasi isa yan sa pinaka-sideline ng mga OF, ng mga temporary foreign worker dito, no? Unless lang yung dumating dito na magkaroon talaga ng magandang magandang buhay. Like what I mean is sinusunod yung kontrata, 'di ba? Yung mga kung ano yung nakasaad sa kontrata, sinusunod. Pero pag hindi, pag kinulang ka sa oras, kasi dito is 4 hours, guys, eh. Hindi kasi dito ano eh, hindi kasi dito daily wage or monthly. So yung iba, managerial lang ang magma-monthly dito. Pero yung iba, Per hour. So, hindi sapat yung oras na binigay ng company mo. So, ibig sabihin nun, hindi ka kumpleto ng sahod, di ba? So, pag hindi ka kumpleto ng sahod, saan ka ngayon kukuha ng extra income mo? So, dapat magiging magkaroon ka ng initiative. So, kinahihiya dati, guys, na namamasura ako. Pandagdag lang ng aming konsumo. Kasi number one, di ba? Nagpapadala ka sa Pilipinas, may pamilya ka. Tapos, aside sa may pamilya ka, may mga binabayaran ka dito like your cellphone, bahay, tubig, kuryente. So, kung hindi sakto yung oras, kung hindi sakto yung unang trabaho mo, so wala ka talaga. So, kailangan mong magkaroon ng idea. Ngayon, sa hindi nakakaalam kung gaano kasarap ang buhay ng abroad, wala namang problema eh. Wala naman tayong against doon. Basta maganda ang buhay doon sa mga first timer na pumunta dito, na maganda ang kanilang ano, maganda ang kanilang pagpasok dito. Pero ever since kasi, guys, kami kasi nung dumating kami dito, ng mga kasama ko dati sa work, hindi kami nabigyan ng sapat na oras, sapat na ganon. Kaya namamasura kami. So dito ako namamasura dati, guys. Maniwala ka, dito ako namamasura dati. Ito yung area ko, guys, at hindi ko yan kinahihiya. Ba't ko ikakahiya? Ba't ko ikakahiya kung totoo, di ba? So dito, guys, oh. Yan, dito ako, guys. Dito ako namamasura. Okay? So, <laughs> thank you very much, guys. Hanggang sa susunod. Yan, guys, dumpster ko dati, hindi ko yan kinahihiya. Para lang mabuhay dito sa Canada. Kasi ang hirap mabuhay sa Canada. Lalong-lalo na pag wala kang kamag-anak dito, wala kang mahingian ng tulong. Ito, oh, meron pa nga ano to, Amerikana. Oo. Oh, meron pa silang Amerikana dito eh. Yun. Minsan sa mga bulsa-bulsa nila, may makikita kang pera, 20, 5, 10, ganon. O di wala na, masaya na kami. Tim Hortons na agad kami noon. <laughs> Ganon lang ang buhay namin dito sa Canada, guys. Masakit kasi, pero masaya kasi nalagpasan namin ang mga buhay ng mga nangyayari sa amin. Okay, so that's for now, guys. Thank you very much. Bye bye.